Hindi ko makontak na yung telepono nila. Alam mo yung, kung mo lang sabihin sa kanila, yung mga gago na ni sumasagot ng ano, sige ring. Ako kanina, I've been calling Baste since this morning. Totoo, sabihin mo sa kanya. Gusto ata niya kalabanin ako sa politika, okay lang.
Mayor, emotionally, yung mga tao na trusted nimo ba nga karon giimbestigahan sa Quadcom, unsa may feelings nimo?
Wala akong mangyari niyan.
Pero emotionally ba, kuan ba kanang kasakitan?
Wala. Sanay man ako dyan sa ano, dumaan rin ako sa Congress, dumaan ako pagka-prosecutor. Pati yung mga yan, dumaan sa akin nung piskal pa ako.
Anong advice mo sa kanila, Mayor?
Yeah.
Ako, pag